Hindi na nakakagulat ang araw-araw na pagiging laman sa balita ng digmaang Ukraine at Russia. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang kamakailang ulat sa di umano'y paggamit ng Russia ng isang intercontinental nuclear capable ballistic missile sa mga target nito sa Ukraine. Isa itong nakakatakot at labis na nakakapinsalang missile, at ang isa pa sa mas pinangangambahan ay ang hakbang na ito ni Putin, kung saan posible itong magiging mitsa ng isa na namang pandaigdigang digmaan. Pag-uusapan natin mga kapatid kung bakit nagawang gumamit ng Russia ng ganito katinding armas at malalaman din natin mamaya kung ano ba talaga ang kaya nitong gawin. Bago tayo magpatuloy, madalas pong hindi nakakarating sa ating mga viewer ang bawat video na ating in-upload. Kaya naman sa ating mga dati ng subscribers at nais mag-subscribe, mangyaring papindot na lamang po ng all sa ating subscribe button nang sa gayon ay updated at lagi kayong manonotify sa bawat video na ating in-upload. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating channel. Back to the video. Isang nakakakilabot na mga pagsabog ang yumanig sa silangang bahagi ng Ukraine sa Dnipro noong November 21 ng madaling araw, matapos itong bombahin ng Russia ng isang uri ng nuclear capable hypersonic ballistic missile na tinatawag nitong Oreshnik. Sa paunang report ng Ukrainian Air Force, ang nasabing missile na inilunsad ng Russia ay isang ICBM o Intercontinental Ballistic Missile. Ito ang ballistic missile na mayroong range na mahigit sa 5,500 kilometers. Kaya nitong abutin ang mainland ng Amerika sa loob lamang ng 30 minuto at pangunahing ginagamit ang missile na ito para sa pag-deliver ng isang nuclear weapon. Ngunit sa pahayag ng mismong presidente ng Russia na si Vladimir Putin, hindi raw intercontinental ballistic missile ang kanilang inilunsad, kundi isang IRBM o yung tinatawag na Intermediate Range Ballistic Missile na pinangalanan nilang Oreshnik. Sa inisyal na report ng pag-atake, maaga nitong November 21, biglang umingay at naalerto ang sirena ng Dnipro sa Ukraine dahil sa isang banta ng ballistic missile at maya-maya pa naglunsad na ng iba't ibang mga bomba ang bomber at fighter jet ng Russia. Mula sa MiG-31K, inilunsad nito ang ilang KH-47M2 Kinzhal Aeroballistic Missile. Mula naman sa Tu-95MS Strategic Bomber, inilunsad naman ito ang 7 KH-101 cruise missile. Samantalang mula sa Astrakhan region ng Russia, doon naman inilunsad ang isang intermediate range ballistic missile. Ang tinatawag na KH-47M2 Kinzhal mga kapatid na inilunsad ng MiG-31 ay isa ring napakatinding missile ng Russia. Isa itong hypersonic air-launched ballistic missile o isang uri ng ballistic missile na inilulunsad mula sa ere gamit ang fighter jet at maaari itong magdala ng isang conventional at nuclear na mga warhead. Ang missile na ito ay unang inihayag ni mismong Vladimir Putin noong 2018 bilang isang 6th generation armas at unang ginamit sa mismong Ukraine noong 2022, kung saan sinabi naman ng Air Force ng Ukraine na kanila itong na-intercept gamit ang air defense system na Patriot mula sa Amerika.
Sa naturang pag-atake ng Russia sa Dnipro, bagaman sinasabi ng Ukrainian Air Force na 6 sa mga inilunsad na missile ang kanilang naharang, ngunit mayroon pa ring hindi nito napigilan at matagumpay na tumama sa mga target na nagresulta ng pagkawasak ng ilang mga gusaling pang-industriya, rehabilitation center ng PWD at pagkakaroon ng 5 nasawi at ilang mga nasugatan. Sa digmaang Ukraine at Russia mga kapatid, mga short-range missile lamang ang laging ginagamit ni Putin para atakihin ang Ukraine. Kaya naman ang bigla nitong paggamit ng isang long-range at nuclear-capable ballistic missile ay labis na ikinagulat hindi lang ng mga Ukrainian kundi maging ng buong mundo. Pero bakit nga ba bigla na lang gumamit itong si Putin ng isang long-range na missile, samantalang marami naman silang short-range na mga armas na kayang abutin ng walang kahirap-hirap ang mga target nito sa Ukraine? Ano ba ang mensaheng nais iparating ng taong ito? May gusto ba itong patunayan? O isa na nga ba itong senyales ng mas lalawak at titindi pang digmaan? Ayon kay mismong Vladimir Putin mga kapatid, ang paggamit ng Russia ng IRBM ay isa umanong pagsubok sa kanilang bagong intermediate range ballistic missile na kung tawagin ay Oreshnik. Kumbinsido ang US sa sinabi na ito ni Putin, ngunit ang talagang rason kung bakit ito nagpakawala ng isang matinding ballistic missile ay dahil sa pagbibigay ng pahintulot ng Pangulo ng Amerika na si Joe Biden sa puwersa ng Ukraine na gamiting pang-atake ang malalakas at long-range na mga sandata ng Amerika sa loob mismo ng Russia. Ayon sa mga ulat, direktang pinahintulutan ni Pangulong Biden ang Ukraine na gamitin na ang mga long-range at makapangyarihan nitong mga armas. Ito'y matapos nagpadala ng libu-libong mga tropa ang North Korea sa Russia upang sumuporta kay Putin sa digmaan nito laban sa Ukraine. Ang desisyon ni Biden mga kapatid ay natanggap ng Ukraine matapos mag-deploy ang Russia ng nasa tinatayang 50,000 na mga tropa sa Kursk region ng bansa, kung saan nakuha ng mga Ukrainian ang malaking bahagi ng rehiyong ito sa kanilang ginawang counter-offensive noong Agosto. Matapos makakuha ng clearance sa Amerika sa unang pagkakataon, agad ginamit ng Ukraine ang isang long-range na armas laban sa mismong teritoryo ng Russia. Base sa mga report, ang ginamit na missile ng mga Ukrainian ay ang MGM-140 Army Tactical Missile System na tinatawag namang ATACMS. Isa itong uri ng supersonic tactical ballistic missile ng Amerika, kung saan mayroon itong range na umaabot ng 190 miles o 300 kilometers. Maaari itong ilunsad mula sa isang truck M270 Multiple Launch Rocket System o MLRS at sa isang digulong na M142 High Mobility Artillery Rocket System na kung tawagin naman ay HIMARS. Matapos ang pag-atake ng puwersa ng Ukraine gamit ang long-range na mga armas ng US, doon na gumanti ang Russia ng isa ring mas long-range at mas mapanganib na ballistic missile. Matagal nang mayroong paulit-ulit na pagbabanta si Putin sa Amerika na hindi ito magdadalawang isip na gumamit ng isang mas mapanganib na sandata sa Ukraine o maging ng nuclear weapon kung talagang ipagpipilitan ng Amerika o ng NATO na makisali sa digmaang kinakaharap nito, lalo na kung makikita na umano niya na nasa panganib ang kanilang bansa.
Ayon mismo kay Putin, ang Oreshnik missile na kanilang ginamit sa Ukraine ay isang bagong intermediate range ballistic missile ng Russia. Mayroon itong bilis sa higit na Mach 10 o 12,300 km per hour. Maliban sa napakabilis nito, kaya nitong magdala ng 6 na mga warhead kaya napakahirap nitong ma-intercept. Ngunit ayon sa Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, mayroon na umanong air defense system na kayang kontrahin ang bagong missile na ito ng Russia. Ito'y matapos pag-aralan ng mga eksperto ng Ukraine at Amerika ang ilang tipak ng nasabing missile. Ayon sa US, ang bagong intermediate range ballistic missile ng Russia na Oreshnik ay maaring isang variant ng Russian RS-26 Rubezh. Hindi biro ang missile na ito, isa itong solid-fueled intermediate range ballistic missile na mayroong nuclear warhead o yung tinatawag na Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle o MIRV. Isa itong exo-atmospheric ballistic missile payload na naglalaman ng multiple warhead upang puntiryahin ang magkakaibang target. Bagaman itinuturing itong isang intermediate range, ngunit nabibilang na talaga ito sa kategorya ng isang intercontinental ballistic missile. Ang lawak ng pinsala ng missile ay nagdedepende sa taglay nitong explosive. Halimbawa, kung libo-libong kilo ng explosive ang tinataglay nito, maaari din itong maglikha ng daan-daang kilometrong pagkapinsala, hindi lang sa buhay ng tao o maging sa kahit anong nilalang na nabubuhay sa mundo. Ang missile na ito, kapatid, ay unang nagkaroon ng matagumpay na pagsubok noong May 26, 2012 kung saan tinamaan nito ang kanyang target sa range na umaabot ng 5,800 kilometers. Sa pareho at sumunod na taon, isa pang matagumpay na test ang naisagawa at nito ngang November 21, 2024, una itong ginamit sa isang operasyon sa Dnipro sa Ukraine. Inaasahan, mga kapatid, na ang missile na ito ay magkakaroon ng napakalawak na pagsabog kapag tumama sa kanyang target. Pero nung tumama ito sa Dnipro, maliit lamang na pagsabog ang nilikha nito. Ayon kay Putin, hindi niya pinalagyan ng matitinding warhead at explosive ang missile kaya hindi ito naglikha ng isang malawak na pinsala. Isa itong malinaw na ebidensya na talagang pinakita lang ng Russia sa Ukraine at NATO na kung gagamit ang Ukraine ng mas matinding armas, handa rin silang magpakawala ng isang matindi ring armas. Sa ngayon, mga kapatid, wala pang hakbang o kontraopensiba na ginawa ang Ukraine matapos ang mga pag-atake sa Dnipro. Maaring nagpaplano pa ang mga ito kung paano ulit makakalikha ng mga hindi inaasahang pag-atake sa loob ng Russia. At sa panig naman ni Putin, patuloy pa rin itong umaatake at pilit na binabawi ang Kursk region kasama ang mga tropa na ipinapadala ng North Korea. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace out!